Dahil mahirap mo i-explain. Hindi ako mathematician, hindi ako statistician. Mahirap i-explain, ma'am, kung bakit ang trending sa overseas Filipino voters at sa absentee voting hindi nakikita doon sa general population voting. When historically, ang nagtuturo kung sino ang likely na manalo at nananalo, dahil yun ang nangyari sa amin nung panahon ng presidential election 2022, nakita namin ang trend sa overseas Filipino voting. Kaya mahirap ipaliwanag kung bakit ganun ang trend sa overseas Filipino voting pero hindi siya nakikita sa botohan. Hindi nakita sa botohan doon sa Pilipinas. Pero isa lang ang sigurado tayo, madami, milyon, milyon, milyon ang bumoto kay Attorney Vic Rodriguez at kay Dr. Richard Mata. Dapat, ma'am, hybrid. Merong machine tapos in-audit sa manual. Opo. Para kahit sumunod na yung result ng manual, nauna na. Nauna na yung kagustuhan natin na makita kaagad yung result. Dapat merong reforms sa batas natin. Reforms sa election laws natin. Ang susunod ay ang pagpapasalamat ko kay Senator Robin Padilla. Alam niyo po, si Senator Robin Padilla dapat ay nasa Hague ngayon dahil nangako siya sa ating mga kababayan doon sa Europe na siya ay a-attend sa rally doon sa The Hague sa Netherlands. Pero pinakiusapan namin siya, pwede ba napuntahan mo ang rally ng Japan? Kaya siya nandito dahil sa pagmamahal.
Magpaalam tayo kay Ma'am Mariel, ma'am. Iuwi mo siya ng isang gabi, ma'am, pero ibalik mo siya kay Ma'am Mariel. Okay lang ba yan? Ang susunod na pagpapasalamat ay ang pagpapasalamat ko kay dating Speaker, Congressman Lord Allan Velasco. Kasama po namin siya sa mga kampanya noong 2019, noong 2022, at ngayon ay kinukumbinsi ko siya. Dati siyang congressman. Alam niya kung ano ang kalokohan sa loob ng House of Representatives. Kaya, kinukumbinsi ko siya, magsalita ka na. Kaya mamaya, pag nakita ninyo, nakausap ninyo, sabihin niyo sa kanya, sabihin na niya kung anong nakita niya doon sa loob ng House of Representatives. Pwede din siya iuwi, ma'am, isang gabi lang. Tapos ibalik natin siya sa asawa niya, si Ma'am Rowena. Papasalamat din ako kay Dr. Lorraine Badoy. Nandito po siya. Isa sa mga pinakamatapang natin na kababayan na lumalaban sa Marcos administration at sa kakampi ng Marcos administration na Makabayan Bloc. Nandito din po sa ating stage si dating Congressman Jing Paras na kaparte po ng PDP na partido. Maraming salamat sa aking mga kasamahan dito sa stage dahil nakapagbigay sila ng mensahe para sa inyong lahat. Ang susunod na pagpapasalamat ay mula po sa akin. Nagpapasalamat po ako sa inyong lahat sa patuloy ninyo na pagtitiwala at suporta sa akin at sa aking mga kasamahan sa opisina ng Pangalawang Pangulo at sa patuloy ninyo na pagtitiwala sa amin. Maraming salamat, mga kababayan.
Mahal ko kayo. Ma'am, ang susunod na pagpapasalamat ay mula po sa aming pamilya, ang pamilya Duterte. Paulit-ulit po ang pagpapasalamat namin sa pagkakataon na ibinigay ninyo sa amin na makapaglingkod sa ating pinakamamahal na Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang susunod po na pagpapasalamat ay babalik na naman tayo sa inyo. Nabanggit kanina ang laki ng tulong ninyo sa bayan natin. Kaya masakit sa akin kapag tinatanong kung ano ba ang ginagawa ninyo sa abroad. Ang ginagawa namin sa abroad ay nakikinig sa mga OFW, sa mga overseas Filipinos. At nagpapasalamat sa kanila. Dahil kung hindi dahil sa mga padala ninyo sa Pilipinas at sa inyong mga pamilya na naiwan doon sa Pilipinas, ay sigurado matagal na lumubog ang bayan natin. Kaya kailangan maintindihan yon ng Marcos administration na napakahalaga ng kontribusyon ng OFW sa ating bayan. Kaya kami din ay nagpapasalamat sa suporta ninyo sa inyong mga pamilya at mga mahal sa buhay na nandoon sa Pilipinas. Pwede mo yan sabihin dito, ma'am, kasi hindi tayo hulihin. Ang susunod.
Mamaya po, pag-uusapan natin kung ano yung nangyayari sa ating bayan. Ang susunod na pagpapasalamat ay mula sa ating pinakamamahal na dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Bring him home! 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 Bring him home!
Alam niya po ang mga pagtitipon na ganito dahil kapag nagkakausap po kami ay sinasabi po namin sa kanya. At yung kapatid ko po, si Veronica, araw-araw po yun may report. Sinusulat niya kung anong nangyayari, anong nasa balita, anong nangyayari sa pamilya, at pinapadala niya yon sa abogado, at yung abogado naman ay pinapakita yon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kapag kami ay magkausap doon sa detention unit, sinasabi niya lagi, nagpapasalamat siya sa mga dasal ninyo dahil lumalakas ang loob niya at paniwala niya maraming mga good news sa kanyang kaso at sa kanyang kalagayan dahil sa pagdarasal ng sobra milyon-milyon nating kababayan. Pinapaabot niya ang pagpapasalamat niya sa inyong lahat. Kapag kahit saan po ako pumupunta, noon ang unang tinatanong sa akin, kamusta na ba si dating Pangulong Duterte? Ang sunod na tinatanong sa akin, kailan ba uuwi ng Pilipinas si Pangulong Duterte?
Kahapon po, tumawag siya sa akin. Tawag siya sa akin. Sabi ko sa kanya, ang huling tawag, ang sabi ko, ang daming nangyari. Simula Monday hanggang Friday, ang huling tawag mo sa akin noon pang nakaraang Friday. Sabi ko sa kanya, nakalimutan mo ata ako tawagan.